Babala sa mga Pilipino na uuwi ng Pilipinas na iwasan po nating maglagay ng mga mahalagang gamit sa ating mga maleta, lalong-lalo na kung hindi nyo ito ipapaplastic wrap sa mga airport. Dahil ngayon nga malapit na naman magpasko ay usong-uso na naman ang mga bukas maleta modus sa loob ng paliparan sa Pilipinas. Mayroon nga tayong isang kababayan na nag-travel connecting flight from Miami to Doha to Malaysia at Pilipinas. Nag-post nga ito sa kanyang social media para magbigay ng awareness sa mga Pilipino na nagpaplanong umuwi ng Pilipinas na iwasang maglagay ng mahalagang gamit sa inyong mga bagahe. Laking gulat nga ni Kabayan nang makita nito ang kanyang check-in baggage na wala na nga itong cover. At nang buksan nga niya ito ay nagtaka nga siya kung bakit napunta sa loob ng kanyang bag ang cover nito. At para sa detalye ng video, panoorin natin to.
Okay naman, mukhang okay.
Oo, kaya lang bakit nila binuksan?
Nutella nasa loob.
Hindi, lahat ko naman ng gamit ko eh.
Baka yung kapit nila.
Baka inuwi mo yung kutsilyo.
Hindi, wala akong dala kutsilyo. Ang problema ng sira yung bagahe ko.
<laughs> Ayan, like, may bola pa. Oh. Sigurado ka ba?
Bihira naman sila oh. Okay na, wala man nawawala. Siguro ba nang panggupit yung gamit? Ang problema, sira naman. Nagasgas naman na yung bagahe. Hindi nila binuksan ng...
Oh, importante walang nawala.
Kaya nga eh.
Mabuti na nga lamang at hindi nilagay ni Kabayan sa kanyang check-in baggage ang mga mamahaling gamit nito. At wala nga rin nakulimbat dito ang magnanakaw. Kaya naman, sa susunod na pagbiyahe nyo sa Pilipinas ay huwag niyong kalimutang ipabalot na ang inyong mga maleta para hindi kayo mabiktima ng mga gahaman sa loob ng paliparan. Ang problema nga rito ay wala man nakalagay na notice nang buksan ni Kabayan ang kanyang bag kung immigration ba talaga ang nag-check nito. Kaya naman, mapapaisip ka na nga lang kung talagang intentional ba ang pagbubukas nito para nakawan ang maleta ni Kabayan. Malas na nga lang na magnanakaw na ito dahil mautak si Kabayan. Nilagay nga ni Kabayan ang lahat ng mamahalin nitong gamit sa kanyang hand carry, kaya nabokya ang magnanakaw. At paalala na rin, bago kayo magpabalot ng inyong mga maleta ay siguraduhin tama ang timbang nito para hindi kayo matulad sa isang kababayan natin na nag-travel galing UK pauwi ng Pilipinas kung saan pinatapon sa basurahan ang mga chocolate at dalang damit nito dahil nga nag-excess na siya sa kanyang allowance baggage. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.